Oh, ayan po si... Ayan.
Freddy Aguilar.
Ah, si Freddy Aguilar, kasama po namin. <laughs> Oh, maliligo siya, sulong-sulo. Oh. Oh. Ah. Kasama ko po si J-Poy, maliligo. Oh. Kaya, kaya mo yan. <laughs> May mababa doon banda yan. Oh, yan, oh. Diyan, pwede na yan. Tara. Ayan. Liligo po si J-Poy. Oh, makapaligo na si J-Poy.
Maylin, nandito na kami, Maylin.
Ay, video kay Painay. <laughs> Dapat pala sinama si Lord eh. Eh, mo? Galing pala kumanta ito. Kamusta?
Okay lang.
Oh, maligo na. Ayan, nandito po kami sa Calamba.
Maligo na. Hindi na maligo.
Magpapalamig po lang kami dito. Kasama po namin si Inay. Ayan po si Inay. Ayan po si Inay. Ayan, magandang gabi po at narito po kami sa Calamba, dito po sa Pansol. Kasama ko po si Jeffrey. Ayan, ayan po si Jeffrey. O, kamusta Jeff?
Okay lang po.
Hmm? O, kala ko, ano bang gagawin natin dito? Bakit nakaupo ka lang dyan?
Maligo po.
Hmm, maligo po. Ayan, kasama ko po si Inay yun. Ah, uh, maghanap po kami dito.
Sige, maligo tayo. Okay, hi Russell. Akala mo ikaw lang yung naligo, Russell. Pati dito, naligo kami at mayroon pang bisyong dihan.
Wow! <laughs>
Mm. At saka mayroon pang mga food dito.
Ano, no?
Mayroon pang pagkain.
Ay, pagkain.
Mm.
Tsaka may Marias.
Mayroon rin Marias. Mayroon ng bagong Tres Marias.
<laughs> May Tres Marias na rin po kaming kasama. Oo. Shout out po sa, dyan po sa Davao, sina Mylene, Ninita, Russell, Erna, at ganoon po si Neri. Yan. Ingat kayo dyan sa inyong bakasyon. At kami rin naman, kita ano, kasama namin si Jeff, nagsasaya kami dito.
Hoy! Dito yung sinimpo namin.
Naulan, sabi mo naulan dito.
Naulan dito eh. Naulan. Naulan dito. Tingnan nyo, grabe. May bagyo. Bagyong ulan. Bagyong ulan.
Ayan. Oh, sige, sige, kakain muna tayo para bago ako maligo. Wow, daming ulam ah.
Ayan, may kamuti pa para kay Jeff. May baon pa kaming kamuti. Oh, ito kamuti, Jeff. Ito ang kainin mo. Kasi paborito mo ito. Wow.
Ay,
Oh, kay Jeff yan.
Sabi yun sila, ano, sila Marites. Biglang galakan lang ere.
Kain ka lang, Jeff, ha?
Sabi mo biglang gala.
Ayun, oh, paborito talaga ni Jeffrey pala yung, yung kamuti.
ay, ano?
O, di tanggalin mo. May ano, may bokbok. Oh. Ano yan? Namiss mo itong kamuti? Wow. Oh, ilang araw ka na hindi nakakain ng kamuti.
Kain po tayo. Biglaang ano lang, biglaang lakad lang po ito kasi si Jeff naiinip. Naiingit kay Russell kasi
Ah, nakita kasi si, ano, mag-swimming daw kami.
oh, kaya oh, kaya isinimin din namin si Jeff.
Ah.
Kami-kami lang po, ayan oh.
Ayan.
Mga pamangkin ko, si Atenea, si Nanay.
May kasama na po rin uh, Tres Marias si Jeff. Ayun po yung Tres Marias. Oh.
Oh, ayan, Tres Marias pa rin. <laughs> Quatro, kasama ang inay. <laughs>
<laughs>
Quatro. Quatro Maria San Maria.
Si Mario at si Maria. <laughs> Oy, ma.
Tatlong Mario. Apat na Mario. Sada pa sila, Mylen. Mylen, kamuti, kain tayo.
<laughs> Si Ninita, si Ninita.
Ninita, parang pa itong mangga. Mm, para sa'yo.
Paborito ni Ninita.
Wow.
Russell. Mm. Nita, ito na lang kakainin mo. Kinakain ko na.
Sige. <laughs> Kakainin mo sa akin. Sabi mo doon sa lugar mo.
Kakainin sa akin. Balik ka rito, Ninita.
Hmm.
Meron kang lechon.
Ito pa naman paborito nito ni Nita.
Oo.
Yan oh, yung apple mango.
Tsaka chicken. Oh.
Saan, saan galing ba itong apple?
Apple.
Ah, shout out kay Rosan. Galing pa palang Mindoro itong apple na ito. Nakarating dito.
Ayan. Nanay Emmy, shout out. Nandito kami ngayon sa sa Calamba.
Hmm.
Oo, nagkamay na kayo. Kung magkakamay ako.
Ayan. Ikaw niya, ayun siya, ayun po si Nea. Nalulungkot pa ba ikaw niya? Wala, nalungkot. Kasama na niya ang Tres Marias. Ah.
Ako rin ng kasi.
Ah.
Ah, kasama daw si Mario. <laughs>
Tapos si Mario.
Mario.
Si Mario. Mario. Iba na pangalan. Ang dami.
Ano pangalan mo, Mario?
Mario. Kasi si Maria sila eh.
Parang marami ng pangalan ko ah.
Ano pa? Obama.
Jeff, Jeffrey, Obama, Mario, Jipoy, lima na!
Jeff. Jipoy. Lima na ang pangalan.
Grabe ba? Mas, mas marami pang nakanto sa kamote.
Ah, oo nga. Kamote lang ang kinain ni Jipo. Hindi siya kumain kanin. Hmm? Kamote, ulam, manok.
Wala manok, lechon pa.
Wow. <laughs> Tatakot dito. Bago maligo, kailangan sa shower muna. Oh, yan. Ang lagay.
Okay na!
Ah, okay na, pagkabasa ka na. Oh, yan. Bago lang po kasi yan maligo swimming eh.
Ang iihi doon.
Hingi ako marunong maglangoy si Jipoy. Yeah.
Babae.
Ay, magaling nga. Baka malunod ka, ha? Baka malunod ka, Jipoy, ha? Ah, magaling pala maglangoy ito si Jipoy.
Malalim mo, hindi malalim yan.
Ang magaling pala maglangoy ito, da. Mga kaparehas talaga ito si Mylene. Ah, si Ninita. Oh, magaling. May patras. Tama-tama yan kasi kukuhanin mo pulis eh. Training kayo niya mga ganyan. <laughs> Paglangoy.
Teka, malalim yan.
Oh.
Malalim, malalim.
Kaya niya. Gusto kasi niya may kasama siya eh. Kaya, may nakaalalay naman eh.
Ano? Ano? Ano?
Mababa, abot ata niya. Sige nga, abot ba? Bitawan mo nga. Hoy, patas mo, malulunod yan. Dito ka sa may hagdanan. Marunong ba maglangoy yan? Okay, dito lang kayo banda. Baka malagyan tayo nga. Ba, ba, diyan mo ilagay.
Tinulod mo naman.
Hmm, diyan ka lang. Hmm. Hmm.
Uy! Huwag ka susunod doon. Malalim doon, malalim. Gagi ko, malalim.
Marunong ba yan? Hmm. Magaling palang maglangoy ito si Jipoy. Oh.
Ba, eh, di rin ako marunong lumangay tayo.
Si Ninita, si ano, si Mylene.
Di pa masasagit. Teka muna, teka muna, teka muna.
Si Russell.
Paul!
Giniginaw na ko eh.
Giniginaw ka na agad? Babago ka pang naligo, giniginaw ka na agad? Hindi ka pala sanay maligo sa swimming pool. Sa ilog ka sanay. Ah, sa ilog pala siya sanay maligo. Oo.
Iyan, sakay na ako.
Ano ka?
Yehey! Yan o. Yung dalawa naliligo. Kulang. <laughs> Si Jeffrey umahon na po.
Sa una lang, ma malamig nung unang bagsak. Pero pagka naka, ano na, okay na.
Sabi ko, ito ang tanging paraan para
When suddenly you found me world, you're the world to me. All I want in the world to me.
Buko? Ayan, nagkakasaya na po dito. Ayan si Jeffrey. Lama pa!
Her mother is now slowly. In your head, it's just that other side. nineteen sixteen in your head, in your head, there is everything.
Ayan, palaban na si Jeffrey, tsaka si Juan.
Na kung puti ng sinasadya sa guna at ang iyong gamit talaga Sa yakap mo't halik, sa ngiti mo, araw at gabi, kay manalangin ko na sana hindi tayo magkakalayo.
one hundred, oh. Yan, at kami po ay pauwi na. Nandun po si J-Poy sa dulo. Kaway-kaway naman dyan, J-Poy. Oh, ayan po si J-Poy.
Ah, sige, pag ano, tatawag na lang.
Ayan.
At nakapagtanggal na po kami ng init. <laughs> Uwi na po uli kami sa Pacita. At dito rin lang po kami naligo sa Laguna. Medyo malapit lang naman po sa amin. Sa expressway naman ang daan.
Oh. Oh, ayan, tara na.
Ah. Ayan. Hello, mother. Ayan si Inay. Oh, si Inay ay medyo nilalamig po eh. Kasi <laughs> kami kasi gusto namin talaga yung tubig.
Hmm.
Ayan. At oo. Pag gusto niyo pong maligo, ayan, marami po dito sa Pansol.
Marami dito sa Pansol.
Ito ang pinaliguan namin, mga nag-start lang kami din kanina, alas singko hanggang alas diyes.
Oh, alas singko, alas sais na.
Alas sais na kasi.
Oh.
<laughs> Anong oras na tayo umalis sa bahay?
Ayan.
Nagtanggal lang kami ng...
Ah, nag-enjoy ba kayo paliligo?
Yeah.
Ah, si J-Pro. Si J-Pro, nasaan?
Ako nga. Si Jeffro andun sa hulihan.
Nasaan si J-Pro?
Inaantok na ba? <laughs> Charon.
Ah, ayan.
<laughs> Bye, Mayor. <laughs> Sino si Mayor?
Ah. Ayan, si Gian, Mayor.
Si Gian. Magme-mayor yan, ano?
Ay.